Magandang araw po sa inyong lahat. Gusto ko lamang pong ipagbigay kaalaman ang kahulugan ng panaginip, pamahiin at mga kwentong kababalaghan ay nagbibigay lamang ng general information tungkol sa mga kahulugan ng ating panaginip. Wala itong kinalaman sa relihiyon, kulto o anumang espiritual na aspeto ng buhay. Ito ay aking maingat na pinag-aralan at sinaliksik para mabigyang kasagutan ang kahulugan ng inyong mga panaginip. Marami sa atin ang nananaginip. Ito ay totoong naganap na sa hinaharap. Hindi ko kayo pinipilit na maniwala. Ito ay gabay lamang sa mga taong naghahanap ng kasagutan sa kanilang mga panaginip. Maraming salamat po. Kahulugan ng bubuyog sa panaginip. Sa totoong buhay, kapag ikaw ay hinabol ng mga bubuyog, tiyak na tatakbo ka ng matulin dahil hindi mo gugustuhin na makagat ng mga ito. Sa pamahiin, ang bubuyog ay sumisimbolo ng swerte sa panaginip. Kaya ano na naman ang nais ipahiwatig ng mga nanghahabol na bubuyog? Kapag nanaginip ang tao, ramdam na ramdam niya na parang totoo ang mga pangyayari na nagaganap sa kanya sa panaginip. Kaya kung ikaw ay napadaan sa bahay ng mga bubuyog sa iyong panaginip at ito ay nagambala mo, takbo na dahil siguradong hahabulin ka nila na parang isang ubod tamis na honey. Natural lang na makaramdam ka ng takot at wala kang maisip kundi tumakbo ng tumakbo hanggang sa tuluyan kang makatakas sa kanila. O kaya naman ay tuluyan ka nilang maabutan at papakin. Kapag naabutan ka ng mga bubuyog na humahabol sa iyo, ito ay nangangahulugan na ang mga oportunidad sa iyong buhay ay hindi lalampas sa iyo. Ibig sabihin ay nasa tamang direksyon ka patungo sa tagumpay.
Dahil ang mga bubuyog na humahabol sa iyo ay sumisimbolo sa mga swerteng paparating. Ipinapahiwatig nito na dapat mong tanggapin ang anumang oportunidad na darating sa buhay mo at huwag na huwag itong pakakawalan sa iyong mga kamay. Dahil ang mga opportunities sa buhay ay minsan lamang kakatok sa ating pintuan. Kung hindi mo ito patutuloyin, ay maaaring ito mapunta sa iba at hindi na muling kumatok pa. Kapag naman ikaw ay nakatakas mula sa mga bubuyog na humahabol sa iyo sa panaginip mo, ito ay nangangahulugan ng kamalasan. Kamalasan dahil ang biyayang para sa iyo ay hindi mo matatanggap sa ano pamang dahilan. Maaaring ikaw ay nagdalawang isip na impluwensyahan ng iba o hindi ka pa handa na tanggapin ito. Gayunpaman, ang pangyayari sa iyong panaginip tulad ng pagtakbo mo mula sa mga humahabol na bubuyog ay hindi mo mababago. Ngayon, alam mo na ang ibig sabihin nito. Hindi maaari na kapag napanaginipan mo ang mga nanghahabol na bubuyog ay magpapaabot ka na lang dahil naniniwala ka sa kahulugan na kapag inabutan ka nito ay mapapasayo ang mga swerteng dala ng mga ito. Mangyayari kung ano ang dapat mangyari sa iyong panaginip dahil ito ay babala para sa iyo. Malaki ang kaugnayan nito sa iyong buhay. Kailangan mo lang buksan ang iyong isip upang malaman mo ang nais nitong ipahiwatig sa iyo. Kahulugan ng bubuyog sa panaginip.